So there. Ayan po yung tulay, Quezon Bridge, na nagdudugtong mula dun sa Lawton papuntang Quiapo. Banda doon, nakikita nyo yung mga building na yan, yung building na yan, banda dyan yung T U P Quiapo, kung hindi ako nagkakamali. Ayan po siya. Ito yung Pasig River. May mga pamboat po dyan na ang sabi ay bumibiyahe mula, uh, banda doon, <laughs> hindi ko alam kung saan banda doon, hanggang Guadalupe. So, ang sabi nila, mas mabilis ang transportation, lalo na kung marami kang bit-bit galing Divisoria. So, Quinta, ayun. Pwede ka raw sumakay mula Quinta Market up to Guadalupe. Ayun po siya.